Hello guys, uh, good day po sa lahat. Ito guys, meron akong isi-share na uh, video guys. Ayan, uh, actually, picture lang ito guys, pinadala ng ating ka-T H. Pero, ayan, isi-share ko sa inyo dahil po ito'y pinadala sa akin at pinadikod. So, explain ko muna guys. Explain ko sa inyo kung paano at kung ano ito, anong hugis, anong sign. Ayan guys, mapapansin natin siya para siyang palaka or something, uh, frog na nakaupo lang. So kung titignan natin, meron siyang nguso na nakaharap po siya sa north side. Ayan po. So dito sa ating harapan, uh, east side. Ayan. So syempre yung, yung uh, uh, sa likod niya, yan yung uh, south position, yung puwet, bandang puwet niya. So ito mapapansin natin guys, meron siyang butas. So siguro nagkataon lang na parang hugis palaka siya. Pero ito yung tatandaan natin guys. Based on my experience kasi, meron akong na-encounter na isang uh, treasure hunter na Korean uh, citizen, uh, babae at lalaki. Siguro magjowa o mag-asawa kaya yon silang dalawa. Tapos na-encounter na nagkataon na pumunta ako sa isang area, tas uh, sila po ay naghahanap po ng treasure o may binalikan, something like that. So meron sila nakitang bilog na bato, tapos kamukha po nito, pabilog siya, tapos parang may mata o para may, parang may uh, dot. Ayan po, mapapansin natin yung uh, dot sa bandang uluhan nitong uh, parang frog nga. Tapos guys, nung uh, tinignan namin sila, hindi kami makalapit dahil uh, yung babae kasi ay naghubad ng uh, damit. So nakabra lang siya at naka, ma, naka panty bra. So syempre hindi kami lumapit. Syempre uh, sinadya niya yun para hindi sila lapitan. Tapos nung tinignan namin sa malayo guys, itong uh, lalaki guys ay nagsukat po siya dito sa scope o dito sa may mata. Nagsukat po siya ng isang metro. Ayan, ah, uh, uh, ewan ko lang, basta tansa namin ay isang metro yung uh, sinukat niya papuntang north east forty degree, thirty to forty degree, something ganyan, thirty to forty degree northeast. Tapos nilagyan niya ng kahoy na talutok, yung anong tawag dyan sa Tagalog, basta nilagyan niya ng kahoy guys. Tapos uh, gumamit siya ng kompas. Yun nga, Bandang northeast at thirty to forty degree. Tapos one meter distance, yung may palatandaan siyang nilagay na kahoy doon, inilabas niya mula sa kanyang uh, bagahe yung uh, bara. Anong tawag dyan sa Tagalog guys? Yung bara. Tapos yun nga, hinukay nila guys. So hindi uh, sa ilalim ng bato o sa ilalim ng nitong parang frog sila naghukay. one meter distance northeast forty to uh, uh, thirty to forty degree northeast. Tapos guys, hindi nagtagal, umabot lang siguro ng lagpas tuhod, meron siyang nakuhang isang maliit na box na parang kamao lang siya kalaki, parang palad lang siya kalaki guys. Tapos uh, syempre gold yung kulay niya. So yun lang guys, pagkatapos nilang makuha yon, eh, pina, eh, sinilid niya sa kanyang uh, side bag. <clears throat> Tapos nagbihis yung babae. Tapos yun lang, umalis na sila guys. At yung may-ari ng lupa, binigyan nila ng two hundred pesos bayad doon sa buko na kanilang kinain guys.